Medyo umuulan na naman ho dito.
Kumustahin naman natin ang ikalawang araw ng libreng sakay sa LRT-2 bilang pambawi sa naging aberya kahapon. May unang balita live si James Agustin. James, good morning. Kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Maris, good morning. Normal at on time nagsimula yung biyahe ng LRT-2 ngayong umaga at ikinatuwa naman ng mga nakausap nating pasahero yung libreng sakay. Kabilang si Senon sa mga naabalang pasahero sa pagkaantala ng operasyon ng LRT-2 kahapon. No choice siya kundi sumakay sa jeep papasok sa trabaho.
Nadagdagan yung oras ng papasok mo sa trabaho. Saka medyo matagal din kasi ang biyahe ng jeep dahil nag-iipon pa sila ng pasahero.
Si Dennis naman halos isang oras na late sa kanyang trabaho.
Oh, nalate ako talaga kasi hinintay ko pa eh. So, okay lang naman. Mabilis naman pag LRT. Na-delay nga lang ang biyahe nila.
Ang dahilan ng pagkaantala ng operasyon kahapon, sabi ng LRTA, isang tren nilang nagkaproblema habang dinedeploy patungong Recto. Kalauna nalaman na may technical problem din ng power transformer number 5 at 6 sa Anonas at Santolan. Dahil dyan, ipinag-utos ng DOTr ang libreng sakay sa buong linya ng LRT-2 kahapon hanggang ngayong araw. Ikinatuwa naman ito ng mga pasahero.
Malaking bagay, no? Kasi at least kahit paano nakabawi naman sila doon sa pagkukulang nila kahapon.
Pabor sa amin yun, libre. Nakakatipid. Libre kasi wala naman silang walang bayad.
Samantala, Maris, ngayong umaga hindi pa naman ganun karami yung mga pasahero na papasok dito po yan sa LRT Cubao Station. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Dalawang malalaking oil price hike sa loob ng isang linggo. Ang mga driver nauubusan na ng diskarte kung paano pagkakasyahin sa mga gastusin ng kanilang kita. Mula sa Pasig, may unang balita live, si EJ Gomez. EJ?
Ivan, maraming humabol magpakarga at pumila sa ilang gas station dito sa Pasig City ngayong Huwebes, no? Ikalawang araw yan ng big time taas presyo sa mga produktong petrolyo. May mga nakausap tayong namamasada, no, kanina, gaya ng mga taxi driver na pinag-iisipan na raw maghanap ng ibang trabaho dahil sa paliit na paliit nilang kita.
Nitong Martes, itinaas sa 2 pesos at 60 centavos kada litro ang presyo ng diesel, 1 peso at 75 centavos naman sa gasolina, 2 pesos at 40 centavos sa kada litro ng kerosene. Ganyan din ang itataas sa ikalawang taas presyo sa mga produktong petrolyo ngayong araw. Marami ang nagpa-full tank na kaninang madaling araw bago pa ipatupad ang panibagong oil price hike ngayong alas 6 ng umaga. Ang tricycle driver na si Tirso, halos maubos na ang barya na pinambayad niya sa 300 pesos na pinanggasolina.
Eh, ganun talaga eh. Meron kasing <laughs> mayroong ano sa ano eh, <laughs> sa ibang bansa, may gulo eh. Mahina na yun. Lalo tataas ng gasolina.
Kung maraming biyahe, nasa 800 pesos daw ang kita niya sa buong maghapon. 500 pesos naman daw kapag matumal. At ngayong may taas singil pa sa gasolina, mas bumaba pa raw ang kita. Ganyan din daw ang naiuuwing kita ni Ricardo na 30 years ng taxi driver. 2,000 hanggang 2,500 pesos daw ang kinikita niya kada araw, pero ibinabawas pa riyan ang tig 900 pesos na para sa gasolina at boundary. At dahil kapos na nga, 600 pesos na lang ang pinakarga niya kanina. Nitong nakaraang Martes nga raw, nasa 400 pesos lang ang kinita niya kasunod ng taas presyo.
Malaking pahirap po sa amin yan ng mga taxi driver kasi sa hirap na ng biyahe namin, ang dami na namin kalaban sa kalsada, sa hanap buhay namin. Nag-iisip-isip na rin ako ng ibang hanap buhay. <laughs> Oo, kasi para wala na mangyayari sa taxi.
Ang jeepney driver naman na si Jomar, 250 pesos lang daw muna ang pinakargang diesel dahil wala ng budget.
Pahirap po eh. Dahil po, mahina na yung biyahe, tataasan pa. Eh, pahina na po ng pahina yung biyahe. Sana po babaan na lang po para makatulong naman po sa mga tsuper.
Di rin nagpahuli magpakarga ng gasolina ang rider na si Justin. Sideline lang daw niya ang pagiging TNVS rider kapag bakante sa trabaho bilang call center agent. Pero ngayong tumaas ang gasolina, baka di na raw muna siya mamasada.
Nagpagas po kasi magtataas na po mamaya. Full tank po and 214.
Ivan, itong kinatatayuan namin na gas station ay located, no, sa kumbaga access road dito sa Barangay Sagad at Barangay Caniogan sa Pasig City. Kaya kaninang madaling araw dito sa lugar na to, no, pila talaga yung mga dumayo or pumunta na mga motorista para magpakarga ng diesel at gasolina. Pero sa mga puntong ito, no, wala nang pila, pero tuloy-tuloy pa rin naman yung pagdating ng mga motorista. Halo-halo yan, iba-iba. May mga jeep, taxi, tricycle, mga nakamotorsiklo, rider, no? Pati private vehicles, of course. Ivan, yan muna ang latest mula rito sa Pasig City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Dahil bigong maaprubahan sa 19th Congress, muling susulong ng ilang labor groups sa 20th Congress ang panukalang 200 pesos na dagdag sahod para sa mga manggagawa. Hiling nila sa Pangulo i-certify as urgent ang panukala. Narito po ang aking unang balita.
Sa batas, isa batas.
Wage increase na sana pero naging bato pa. Kaya ganun na lang ang pagkadismaya ng mga labor groups dahil kahit naipasa na ng Kamara at Senado, ni hindi umabot sa Bicameral Conference Committee ng 19th Congress ang panukalang aumento sa sahod.
Yan yung isa sa mga pinakamalungkot, masakit at mapait na araw para sa ating mga manggagawa at kanilang pamilya. Paano nangyari yon? Na 100 yung pumasa sa Senado, 200 yung pumasa sa House of Representatives, pero ang ending, zero. Wala man naibigay.
Kaya sa pagbubukas daw ng 20th Congress sa Hulyo, agad daw ihahain muli ng TUCP Party List ang panukalang 200 pesos na dagdag sahod para sa mga manggagawa. Gagamitin daw nila ang Section 48 ng House Rules para pabilisin ang proseso. Lalo't mahigit isang taon din daw na tengga ang panukala sa House Committee on Labor and Employment. Target din daw nilang maisama ang wage hike bill sa mga LEDAC priority measures. Sa ilalim ng Section 48 ayon sa TUCP, pinapayagan ng mas mabilis na pagpapasa ng priority bills na naaprubahan na sa third reading ng nakaraang Kongreso. Kaya panawagan ng mga manggagawa sa Pangulo, i-certify niya as urgent ang legislated wage hike.
Itaas mo kaya ang sahod? Para naman, alam mo, i-shore up mo naman ang popular support mo. Kung gusto niya mag-political suicide, sige, huwag niyang itaas ang sahod.
Sagot ng Department of Labor,
Lahat naman ng ginagawa ng presidente sa mga programa ay ina-address ang mga pangangailangan ng mga manggagawa, subalit binabalanse rin niya para patuloy na lumago ang ating ekonomiya, maragdagan ng employment, tumaas ang level ng employment at pati yung quality ng employment.
Ito ang unang balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Sinumite na ng Kamara sa impeachment court ang hinihinging certification na naaayon sa konstitusyon ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang BC naman, pinauubaya sa kanyang legal team ang desisyon kung dadalo ba siya o hindi sa impeachment trial. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Isa sa mga hinihingi ng Senate Impeachment Court sa Kamara ang sertipikasyon nagsasabing walang nilabag sa saligang batas ang kanilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, lalo na ang one-year rule.
Isinumite na ng House Prosecution Panel ang resolusyon ng Kamara kaugnay nito.
We have our legal basis and factual basis to say na it was constitutional to begin with po.
Inihain din nila sa Senate Impeachment Court ang manifestation ng muling pagsusumite ng entry of appearance ng mga miyembro ng House Prosecution Panel.
Because pinuna nila that when the entry of appearance was made, the impeachment court was not yet convened. So, nirefile namin para wala nang issue.
Binigyan din ng House Prosecution Panel ng kopya ng pleadings ang mga abogado ng bise. Pero ang impeachment court, wala pa raw magagawang aksyon hanggang hindi nagbubukas ang 20th Congress ayon kay Senate President Chiz Escudero. Hinihintay rin ang hiningi ng korte sa mga papasok na kongresista na desidido silang ituloy ang kaso laban sa bise. Kailangan din daw pumili ang Kamara ng mga magsisilbing prosecutors.
July 28 kami magre-resume, pero ceremonial yon para sa SONA ng Pangulo. Magsisimula pa lang talaga makapagtrabaho ang Senado at Kamara ng July 29. Pero hindi kami pwede mag schedule agad hanggat una, wala pa yung prosecutors. Pangalawa, wala pa yung compliance in one shape or another.
Nang tanungin ng Senate President kung anong mangyayari sakaling di sumunod ang Kamara,
Lahat yon posible, Nympha. Ayokong pangunahan. Sa tigas ng ulo nila, ayaw nga tumanggap ng pleading, so hindi na ako magugulat kung gagawin mo nila yon. Biro mo, pagtanggap lang ng order, pagtanggap ng pleading, pagtanggap ng answer, pagtanggap ng appearance, pati yon papahirapan. Pero magkikita-kita kami sa tamang panahon, kaugnay sa mga ganyang ginagawa nila.
depensa ng Kamara, hindi sila nagpapahirap.
Hindi naman kami nagpapahirap. Kaya hindi pa matanggap ng House because there was a motion approved sa plenary. Doon naman sa entry of appearance, again, pinapaliwanag natin, wala naman tinanggihan. Hindi nga lang kasi nagpakilala ng maayos ang mensahero kung ano yung binibigay nila sa House na dokumento. Hindi naman sinabi kung entry of appearance to o para saan. Ang gusto natin, isang trial na magawa forthwith.
Kahit ibinalik ang articles of impeachment sa Kamara, nanindigan si Escudero na may jurisdiction pa rin ang Senate Impeachment Court sa impeachment ng bise.
Yung complaint in the strictest sense of the word dahil nga po, pagkatapos natin pagbotohan to, ano
Sa sagot kasi ng bise sa summons ng korte, iginiit niyang wala ng jurisdiction ng impeachment court matapos nilang ibinalik ang articles of impeachment sa Kamara.
I refer you back to the order itself. Pakibasa na lang po yung order dahil nakalagay naman doon, hindi ba? Return without dismissing nor terminating the case. Even if I am the Senate President bilang tagapangulo ng Senado, Hindi ko pwedeng dagdagan o bawasan pa yung pinagbotohang order ng Senado.
Hindi pa naman malinaw kung dadalo si Vice President Duterte kapag nagsimula na ang impeachment trial. Ayon sa bise, nakadepende ito sa sasabihin sa kanya ng mga abogado niya.
Gusto ko ng bloodbath. Pero iba ang gusto ng mga experts and sila yung binabayaran ko. Ayaw ko magsunog ng pera para lang hindi makinig sa kanila. As a client, hindi ko papairalin yung gusto ko over doon sa gusto ng abogado because that would mean I'm wasting my money.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Kinwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang ilang dahilan ng International Criminal Court Office of the Prosecutor sa pagtutol nila sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una, ang dahilan ng prosekusyon na maraming makapangyarihang kaanak at kaalyado ang dating Pangulo, kabilang ang bise, na pwede raw gamitin ng impluwensya para tulungang takasan ng dating Pangulo ang kanyang kaso. Sabi riyan ni VP Duterte, hindi naman kikilalanin ang posisyon niya bilang bise sa labas ng Pilipinas. Ipinunto rin ng prosekusyon na ilang beses iginiit ng kampo ng dating Pangulo na iligal ang pagkakaaresto sa kanya. Kaya para daw masigurong haharap siya sa paglilitis, kailangan manatili siyang nakakulong. Sagot dyan ng bise, dapat sa mga pahayag na akusado lang tumutok ang ICC prosecutor at hindi sa opinyon ng kanyang pamilya. At ikatlo, may kakayahan daw ang dating Pangulo na takutin ang mga witness sa kaso kapag nagkaroon siya ng mas malaking access sa kanyang mga koneksyon. Giit ng bise, walang ginawa ang kanyang ama sa mga witness noon at wala siyang kakayahang gawin yon ngayon.
Noong siya ay pangulo nga, hindi nga niya trineten yung mga biktima eh. Pangulo siya noon, meron siyang power and authority. Eh ngayon pa na nasa loob na siya ng detention. It doesn't make sense to say na magkakaroon pa siya ng influence kung meron siyang interim release.
Bahagya ng binuksan ng Iran ang kanilang airspace kasunod ng ceasefire o tigil putukan nila ng Israel. Ayon sa state media ng Iran, binuksan nila ang silangang bahagi ng bansa para sa international at domestic flights. Binuksan na rin ang Mashhad Airport na kabilang sa mga inatake ng Israel. Hindi pa rin pinapayagan ng domestic at international flights sa iba pang bahagi ng Iran gaya sa kabisera nito na Tehran. June 13 ang isara ng Iran airspace o ang kanilang airspace matapos ang pambobomba ng Israel na nagresulta sa kanilang pag-atake rin gamit ang air missiles. Sa Tel Aviv Airport naman sa Israel, nag-resume na ang ilang flights. Nakabiyahe na ang ilang foreign nationals na naipit sa gulo nitong mga nakaraang araw. Tulad ng Iran, 12 araw ding isinara ang airspace ng Israel.
Nakahanda raw ang Philippine Air Force na tumulong sa repatriation o pagpapauwi ng mga Pinoy na naiipit sa gulo sa Middle East. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, naka-standby ang kanilang mga C-130 at C-295 aircraft na karaniwang ginagamit sa humanitarian operations. Maaari daw i-deploy ang mga ito para magligtas sa mga kababayan natin sa Middle East. Kasama rin sa mga naka-standby ang kanilang medical teams.
Avisala, mga Encantadiks! Nako, ito na. Alam ko, inaabangan mo to. Parami ng parami ang hook sa Kapuso Telefantasya na Encantadia Chronicles Sang'gre. Gaya ni Youth Scooper Micah Vargas na may digital art featuring the new generation of Sang'gres na sina Terra, Adamos, Flamarra at Dea. Kwento ni Micah, 2016 nang maging fan siya ng Encantadia dahil sa kwento at cast members nito.
Bilang tribute sa mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante, gumawa siya ng art. Inabot daw siya ng halos 4 na oras sa paggawa ng bawat fan art.
Wow!
Eh, esta.
<laughs> From mga batang Riles to Sangres, hook na rin sa Telefantasya series sina Kokoy De Santos, Bruce Roeland, Anton Vinzon at Raheel Bhyria. With matching posts, ang boys na tila may tinatawag na mga brilyante. Habang si Miguel Tanfelix na kasama rin nila sa mga batang Riles, tila na shock sa channeling daw his inner boy Abunda <laughs> dahil sa kanyang post.
<laughs> I love it.
<laughs>
Oo nga naman. Kasi 4 lang yung mga Sangres, di ba?
Oh, oo nga, correct, correct.
So, si Tito Boy na lang siya.
Tama.
<laughs> Si Mitena or kaya si Mitena.
Pwede rin.
<laughs>
Having fun sila, nakakatuwa. Showbiz Chika, nahirapan daw si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza sa pagdub ng ilang eksena sa upcoming movie niyang P77. Sa behind-the-scenes clips ng production, umamin si Barbie na hirap siyang mag-focus sa voice dubbing ng horror film. Nauna raw kasi ang takot at gulat niya sa mga eksena.
Kaya ang ending, natatawa na lang si Barbie in between takes. Nakipagkulitan pa siya sa comment section with her Beauty Empire co-star Kyline Alcantara tungkol sa shinare ni Barbie na BTS. Mapapanood na ang P77 sa mga sinihan simula July 30.
Oh, parang ang hirap nga namang gawin.
Exciting.
Hindi ko nga alam na may dubbing pa eh.
Oo. Oh, meron.
Kala ko live sound na from now on. Ah, o extra acting yun ah.
Correct.
Laging handa naman si Pambansang Ginoo David Licauco sa kanyang duty as ambassador ng Boy Scouts of the Philippines. Nag-share si David sa social media ng kanyang pag-attend sa isang flag disposal ceremony sa Imus Heritage Park sa Cavite. Very maginoo ang sparkle artist sa kanyang suot na Boy Scout uniform.
Makikita rin ang kanyang matikas sa pagsaludo sa harap ng watawat. Isinasagawa ang disposal ceremony bilang respeto sa mga nagamit ng watawat ng Pilipinas.
Ah. Oh, ganda nga naman nun.
Nice.
Maginoo.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.